So hard, right? Drawing mo na to karon ang tanan Pero di chud na ko ni isen. Ang mga bisaya pag comment heart o pag like o subscribe na. I share na sa inyo mga friends. Dayon pangigit na mo sa inyo mga CR kay 3 minutes ni akong himuon. Ay, bugo man mag-drawing Good. Maw, 3 minutes. Ang pili ba? O, tanawa. 36 pa. O, layo pa kayo. Buing. No, no, no. Erase. Saan pag erase? Ah. So, erase na ta, guys. hapit na kayo ni Mahuman. Kailangan na lang natukuluran ng iya ang bulbul. Mhm. Mm nana, nana, nana. Hard man kong drawing guys. Pero basta para lang sa crush. crash crush kung nagtanaw ka ni crush. kung imong pangalan kay Lakal. Kay crush na ko ka. Mm. O oh, si na sa Lakal Ayaw ano ko ako, di na kaila sa ako. Grasmit biyo to ho. Kanang ko man sila kalba. Jo, tag-asi, tag-as pa to sa ako. Mm -hmm. <coughs> Napatay black dere. <coughs> So nato yung mga blue Maka ni Perfect na na blue ba? So,